Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Pinag-iingat ng Manila International Airport Authority ang publiko hinggil sa modus ng ilang scammer na nagbebenta umano ng mga nawawalang bagahe sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay MIAA Officer in Charge Brian Co, mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga nagbebenta ng mga bagahe sa internet dahil isa itong scam. Ito umano ang mga bagahe na 6 na buwang hindi nakuha ng may-ari kaya dapat lang i-dispose. Paglilinaw ni Ko, walang binibentang bagahe ang NAIA at malinaw na taliwas ito sa kanilang protocol. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbubukas ng Healthway Cancer Care Hospital sa Taguig City ngayong araw. Ito ang kauna-unahang specialty hospital sa bansa para sa cancer. Mayroon itong 100 capacity beds, 4 na specialized operating facilities, 2 endoscopy rooms at outpatient chemotherapy units at outpatient department. Kaugnay nito, tiwala ang Pangulo na malaki ang maitutulong ng bagong ospital upang makapaghatid ng dekalidad na serbisyo para sa mga cancer patients.
I urge all public and private stakeholders to support the Philippine Health Facility Development Plan and invest in building more health facilities similar to the HCCH.
Samantala, alamin natin ang ibang balita sa PTV Davao mula kay Julius Pacot.
Mayong adlaw, gibutyag karon sa Social Security System kon SSS nga kutob na lamang sa December 29, 2023 ang deadline sa pagkuha sa mga unclaimed nga mga Unified Multipurpose Identification Card kon UMID card alang sa mga giproseso sukad pa niadtong Agosto 2017 hangtod Disyembre 2020. Sumala pa sa opisina sa SSS, ila nang i-dispose ang wala nakuha nga mga UMID card human sa gikatakda nga deadline. Lakip pa niini ang gibalik sa Philippine Postal Corporation kon PhilPost niadtong milabay nga Pebrero ning tuiga. Giundang na sa SSS ang pagdawat og mga aplikasyon alang sa standard UMID card system. Samtang padayon ginamonitor karon sa Davao Muslim Conference for Peace and Solidarity ang Israel-Palestine conflict. Kahinumduman nga gipahigayon ang Davao Muslim Conference for Peace and Solidarity niadtong Lunes, Nobyembre 20 ning tuiga. Sumala pa ni Conference for Peace and Solidarity Deputy Spokesperson Abdurrahman Kadirao, gilauman nila nga dunay madunggan nga baruganan gikan sa Muslim politician ug magpaabot ang ilang mga lakang ngadto sa international community. Dugang pa ni Kadirao nga tumong sa mga conference ang call for ceasefire o human consideration. Usa kini ka peaceful call og giawhag nila ang mga Muslim sa rehiyon nga mamahimong kalmado ug dili sulbaron ang problema pinaagi sa radikal nga pamaagi.
Statement namo, ipasa namo to siya sa kining ato apang mga Muslim politicians sama nila Congressman Hataman, sila Senator Robin Padilla, and then asahan nato nga sa katong lakang sila ang magdala ngadto sa international community.
Ug mao kadto mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pacot. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon!